Eh, kaya.
Kayang Kayang dumaldal eh.
Oo nga, tamo. Oh.
Hindi, hindi.
Tingin diyan at baka masugatan ka pag nagkakayod.
Mag-ano ka na nga lang doon?
Naka-video eh.
Ewan, di ah. Dali.
Nasaan ang akin yan?
Oh, patapos na.
Ano gato?
Ah, nasa ang akin?
Yeah. Danda, baka maputol ang kamay.
Ay, naku nga pala, hindi video nga pala, hindi kakabit yun.
Yeah.
Ang galing ah. Buti marunong ka na.
Hindi nga ako, di ko nga alam kung paano.
Siyempre sa una yan, hindi ka pa ganun kagaling. Pero pag sa susunod, masusugat ka na.
Magbibigay ako ng 100.
Ano? Kaya pa?
Hindi ko alam.
At ako na.
Ayoko. Oh, ano mo na yung video? Kaya ano, ano.
Nasa nalugka ang niyog.
At ako na at baka masayang yan. Dini.
No.
Ah, dini.
Hmm?
Dini.
Oo.
Ba't tayo kan? Tayo kukuha pa ng puso.
Hindi pa nga nakakapag...
At ako na. At para mabilis. Ha?
Hindi pa nga nakakapag-practice eh.